Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Nandito tayo sa booth ng Paciano Rizal, Bay Laguna at ating nasaksihan at namangha sa kakaibang koleksyon na gamit ng pamilya Tetangco na talaga naman iniingatan na mga gamit na sinauna na andito ang mga plancha 1975 at syempre ang kanilang salaminan early 70s. Talaga naman mamamangha ka sa kanilang pag-iingat, lalo na itong may Spanish era na iba't ibang gamit. Talaga namang kahanga-hanga ang pagkoleksyon ng mga sinaunang gamit gaya ng telepono na ngayon ko lang din nakita. At syempre, ang sinaunang computer noong 1976 model. Talaga namang maraming salamat kay Milagros Tetangco dahil sa mga gamit na talaga namang halos ngayon ko lang din nakita, kagaya nitong radyo na 1985 na talagang sinauna. Kaya maraming salamat kay Ma'am Milagros Tetangco at talaga namang ako'y hanga sa inyong pag-preserve ng ating mga lumang gamit. At nandito rin ang ating makinilya na talaga namang mano-mano nating ginagamit. Ito ay inano noong 1980s. At syempre ang ating lusong na may 100 taon na na talaga namang napakaganda at iniingat-ingatan natin. Ito ay ginagamit natin sa pagbayo ng palay. Mga kapadyak, mga ka-viewers, mga kabuknoy Palaboy TV, kung ikaw ay umabot sa video ito, please comment down below kung saan nakaabot ang video na ito. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe. BoknoyPalaboytv na nag-iwan muli ng isang kasabihan. Tumakbo na matulin at magmamadali mag-subscribe sa akin. Lahat kayo ay pagpapalain. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga bagong video na ina-upload ko. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe. BoknoyPalaboytv.